Naranasan mo na ba ang pakiramdam na umuwi mula sa isang banal na lugar, isang lugar na pinaniniwalaan mong punong-puno ng biyaya, himala, at mga sagot sa mga dalangin, na ang puso mo ay nananatiling mabigat? Ang iyong mga kahilingan ay hindi pa rin natutupad at ang mga tanong ay nananatiling walang kasagutan. Marahil, narinig mo na ang mga kwento ng mga tao na nagpunta sa Lourdes, ang banal na dambana sa Pransya, at nagbalik na may dalang mga himala, pagpapagaling, at mga natupad na pangarap. Ngunit sa bawat kwento ng tagumpay, mayroon ding hindi mabilang na mga kaluluwa na, sa kabila ng kanilang taimtim na paglalakbay, ay umuwi na dala pa rin ang pasanin ng kanilang mga dalangin na hindi pa nasasagot. Kung ikaw ang isa sa kanila, o kung malapit ka nang maglakbay sa ganoong uri ng lugar, pakinggan mo ako ng buong puso. Ito ang sandali na binuksan ang pinto para sa iyo, isang pagkakataong ilahad ang mga lihim at mga prinsipyo na siyang magbibigay daan sa iyo, upang hindi lamang humiling, kundi makamit ang iyong mga kahilingan sa mga banal na pook, lalo na sa isang lugar na kasing sagrado ng Lourdes. Bilang isang taong pinagdaanan na rin ang maraming paglalakbay ng pananampalataya, at nakasaksi ng hindi mabilang na mga himala at mga hindi nasagot na dalangin, naunawaan ko na hindi lamang sapat ang pagpunta sa isang banal na lugar. Hindi rin sapat ang basta-basta pagbigkas ng mga salita o pagdarasal ng isang rosaryo. May mas malalim na kaalaman, mas malalim na koneksyon, at mas malalim na pag-unawa sa kung paano tunay na kumilos ang espiritual na mundo para matugunan ang ating mga pangangailangan. Kaya ngayong araw, hayaan ninyong ibahagi ko ang mga natutunan ko, ang mga prinsipyo na nakita kong mabisang nagbigay katuparan sa mga kahilingan, at ang gabay na kailangan mo upang hindi ka na muling umuwi na may bigat sa puso. At simulan natin ito sa isang tanong. Handa ka na bang malaman ang totoong paraan upang humiling at makamit ang iyong kahilingan sa isang banal na lugar tulad ng Lourdes? Kung isulat mo ngayon sa mga komento ang Ki Handa Gagi para di Lourdes bilang tanda ng iyong pananampalataya at pagpayag na matuto. Ang paglalakbay sa isang banal na lugar, lalo na sa Lourdes, ay higit pa sa isang pisikal na paglalakbay. Ito ay isang paglalakbay ng kaluluwa, isang ekspedisyon ng pananampalataya. Subalit, marami ang lumalakad sa mga banal na lupain na may maling pag-unawa. Ang ilan ay pumupunta na parang turista, naghahanap ng mga souvenir, at kumukuha ng mga larawan nang hindi tunay na isinasama ang espiritual na esensya ng lugar.
Ang iba naman ay lumalapit na may maling pananaw na ang banal na pook mismo ang magbibigay ng himala, na parang isang magic wand na kailangan lang iwagayway. Hindi nila naunawaan na ang himala ay hindi nagmumula sa bato, sa tubig, o sa rebulto. Ang himala ay nagmumula sa Diyos, at ang banal na lugar ay isang kanal, isang pintuan, o isang pinto patungo sa isang mas malalim na koneksyon sa Kanya. Kapag ang ating mga dalangin ay hindi nasasagot, kadalasan ay hindi dahil sa kawalan ng kapangyarihan ng Diyos, kundi dahil sa kawalan ng pag-unawa sa tamang paraan ng paglapit, ang tamang paraan ng paghingi. Isipin mo, ang pagpunta sa isang banal na lugar na hindi alam ang tamang paraan ng paghingi ay parang pagpunta sa isang mahalagang pulong ng walang agenda, ng walang malinaw na layunin. Paano ka makakakuha ng sagot kung hindi malinaw ang iyong tanong? Paano mo matatanggap ang gusto mo kung hindi mo alam kung paano ito ipahayag? Maraming tao ang nagdarasal ng walang direksyon, ng walang pagninilay, at ng walang tunay na koneksyon sa kung sino ang kanilang kinakausap. Ang kanilang mga kahilingan ay nagiging listahan lamang ng mga bagay na gusto nila, at hindi isang taimtim na pag-uusap sa lumikha. Ang bunga nito ay pagkabigo, pagdududa, at sa huli, ang pagkawala ng pag-asa. Nawawalan sila ng pananampalataya hindi dahil sa walang Diyos, kundi dahil sa hindi nila naintindihan ang wika ng kanyang kaharian. Ang bawat patak ng luha, bawat sentimo na ginastos sa paglalakbay, at bawat sandali ng pagnanais na matupad ang isang pangarap ay maaaring masayang kung hindi natin nauunawaan ang mga pangunahing prinsipyo ng espiritual na paglapit. Kaya ano nga ba ang tigabing iyon? Ano ang mga susi upang ang iyong paglalakbay sa Lourdes, o sa anumang banal na lugar, ay maging puno ng kapangyarihan at katuparan? Ito ay nagsisimula sa isang matapat na pagharap sa iyong sarili, sa iyong pananampalataya, at sa iyong tunay na layunin. Ang unang prinsipyo ay ang kalinawan ng iyong layunin at kahilingan. Hindi sapat ang magsasabi lang na, gusto kong gumaling o gusto kong magkaroon ng trabaho. Kailangan mong maging partikular. Ano ang eksaktong nais mong gumaling? Ano ang eksaktong klase ng trabaho ang hinahanap mo? Ang kawalan ng kalinawan ay nagiging sanhi ng kalabuan sa sagot. Isipin mo, kung magpapadala ka ng sulat sa isang tao, hindi mo lang isusulat ang gusto ko ng tulong. Kailangan mong ipaliwanag kung anong klaseng tulong, para saan, at paano mo ito kailangan. Ganito rin sa Diyos. Ang kanyang karunungan ay walang hanggan, ngunit ang iyong pag-unawa at ang iyong pagpapahayag ang siyang magiging tulay. Ito ay hindi tungkol sa pagdidikta sa Diyos, kundi tungkol sa paghaharap ng iyong puso ng buong linaw.
Ang ikalawang prinsipyo ay ang kababaan ng loob at pagsuko sa kanyang kalooban. Maraming lumalapit na mailistahan ng mga hinihingi, parang isang customer sa isang tindahan. Ngunit tayo ay mga anak, hindi mga customer. Ang isang tunay na kahilingan ay hindi lamang isang pagnanais, kundi isang pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos. Ito ay nagsisimula sa pagtanggap na may mas dakilang plano siya para sa iyo, kaysa sa anumang naisip mo. Kung humihiling ka ng pagpapagaling, halimbawa, kailangan mong sabihin, "Panginoon, gusto kong gumaling, ngunit higit sa lahat, ang iyong kalooban ang maganap sa aking buhay." Ang ganitong pananalita ay nagpapakita ng tunay na pananampalataya, isang pagtitiwala na anuman ang kanyang desisyon, ito ay para sa iyong ikabubuti. Ang pagsuko ay hindi pagtalikod sa iyong pagnanais, ito ay pagtitiwala na ang Diyos ang may pinakamahusay na sagot. Ang ikatlong prinsipyo ay pananampalataya na walang pagdududa at patuloy na pagpupunyagi. Ang pananampalataya ay hindi isang damdamin, ito ay isang desisyon. Sa sandaling humiling ka, kailangan mong maniwala na natanggap mo na. Ito ang isang aral na itinuturo mismo ng banal na kasulatan. Ano mang inyong hingin sa pananalangin, maniwala kayo na natanggap na ninyo, at iyon ay ipagkakaloob sa inyo. Hindi ito tungkol sa pagdarasal ng isang beses at pagkatapos ay pagdududa. Ito ay tungkol sa pagdarasal, pagtitiwala, at patuloy na pamumuhay na parang natanggap mo na ang iyong kahilingan, kahit na ang pisikal na katotohanan ay tila kabaligtaran. Sa Lourdes, makikita mo ang hindi mabilang na mga saklay na iniwan ng mga nagpapagaling. Ito ay mga simbolo ng pananampalataya, ng pagtalikod sa lumang kalagayan at pagyakap sa bagong katotohanan ng pagpapagaling. Hindi sila naghihintay na makakita ng ebidensya bago maniwala, naniniwala sila bago pa man makakita. Ang ikaapat na susi ay ang pagdarasal na may pasasalamat, maging sa paghihintay. Ito ay isang malakas na espiritual na prinsipyo. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng mga pintuan. Bago mo pa matanggap ang iyong kahilingan, magpasalamat ka na sa Diyos na parang natupad na ito. Ito ay hindi pagpapanggap, ito ay pagpapakita ng iyong matatag na pananampalataya. Sa Lourdes, kapag umiinom ka ng tubig o naliligo sa mga banal na paliguan, magpasalamat ka sa bawat patak, sa bawat sandali ng iyong paglapit sa biyaya. Ang pagpapakita ng pasasalamat ay nagpapahiwatig na mayroon kang pusong nagtitiwala, isang pusong handang tumanggap, at isang pusong puno ng kapayapaan sa kabila ng anumang pagsubok.
Sa bawat mini-hook, gusto kong tanungin ka, naririnig mo ba ang mga bulong ng pag-asa na lumalabas sa bawat salita? Upang mas lubusan nating maunawaan ang kapangyarihan ng mga prinsipyong ito, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang isang tunay na kaso, isang kwento na nagpapatunay na ang tamang paglapit sa isang banal na lugar ay maaaring magbago ng lahat. Kilalanin natin si Aling Nena. Si Aling Nena ay isang ina na halos mawalan na ng pag-asa. Sa loob ng 10 taon, ang kanyang anak na nag-iisang lalaki, si Leo, ay unti-unting nanghina dahil sa isang bihirang sakit sa buto, isang kondisyon na unti-unting pumapatay sa mga sel ng kanyang buto, nagiging sanhi ng matinding sakit, pagkawala ng mobilidad at sa huli pagkabulok ng mga bahagi ng kanyang katawan. Nakuha na ni Aling Nena ang lahat ng kanyang ipon. Ibenta na niya ang kanyang mga alahas at umutang na siya sa halos lahat ng kanyang kamag-anak. Nakakita na sila ng maraming doktor, parehong tradisyonal at alternatibo, ngunit walang nakapagbigay ng lunas. Ang huling narinig nila mula sa mga espesyalista ay, "Humanda na kayo, Aling Nena. Ginawa na namin ang lahat ng kaya namin." Niyakap ni Aling Nena si Leo, na noon ay nakaratay na at halos hindi na makakilos ng walang matinding kirot. Ang dating masayahin at malakas na binata ay ngayon ay isang anino na lamang ng kanyang sarili. Ang pagpatak ng kanyang luha ay hindi na napipigilan. Naisip niya, ito na ba? Ito na ba ang katapusan ng aking pinakamamahal na anak? Sa gitna ng kanyang matinding desperasyon, may isang matandang babae na bumisita sa kanilang bahay, isang kamag-anak na malayo. Nakita niya ang kalagayan ni Leo at ang paghihirap ni Aling Nena. Dahan-dahan itong lumapit kay Aling Nena at sinabing, "Nena, may isang lugar na hindi pa natin napupuntahan. Ang Lourdes. Naniniwala ako na doon may kapangyarihang hindi natin kayang unawain." Hindi agad naniwala si Aling Nena. Napakagastos na ng paglalakbay. Paano pa sila makakapunta doon? Ngunit ang matandang babae ay hindi sumuko. Sinabi niya, "Hindi ito tungkol sa halaga, Nena. Ito ay tungkol sa pananampalataya. Wala ka ng ibang paraan. Subukan mo ito at tingnan mo kung paano kumilos ang Diyos." Sa gitna ng kanyang kawalan ng pag-asa, nagdesisyon si Aling Nena na susubukan niya ang payo ng matandang babae. Nagkolekta sila ng pera mula sa mga kaibigan at komunidad. Dahil sa kalagayan ni Leo, kinailangan nilang bumili ng special ticket para sa kanya na may kasamang nursing assistant na nagpahirap pa lalo sa kanilang budget. Ang paglalakbay ay napakahirap. Si Leo ay umiinda ng sakit sa bawat galaw at si Aling Nena ay walang tigil sa pagdarasal.
Sa kanilang pagdating sa Lourdes, hindi agad sila pumunta sa groto. Sa halip, ginugol nila ang unang araw sa pagninilay, sa pagbabasa ng mga kwento ng mga himala doon, at sa pakikinig sa mga misa. Gusto ni Aling Nena na lubos na maunawaan ang espiritu ng lugar. Gusto niyang maging handa ang kanyang puso. Nang sumapit ang ikalawang araw, bago sila pumunta sa groto, niyakap ni Aling Nena si Leo. Sinabi niya, "Anak, ang ipagdarasal natin ay hindi lang ang iyong paggaling. Ipagdarasal din natin ang kalooban ng Diyos. Kung ang plano niya ay dalhin ka na sa Kanya, tatanggapin natin. Ngunit kung ang plano niya ay gamitin ka bilang patotoo ng kanyang kapangyarihan, pagalingin ka niya." Ang partikular na dasal ni Aling Nena ay hindi lang para sa pagpapagaling ni Leo, kundi para sa isang malinaw na direksyon mula sa Diyos, isang pagpapakita ng kanyang plano para sa kanilang buhay. Nais niya ang paggaling, ngunit higit pa roon, ninais niya ang kapayapaan at pagtanggap sa kalooban ng Diyos. Ito ang idasal na partikular na bumago sa kanilang paglapit. Ito ay ang pagsuko, hindi ng pagnanais, kundi ng pagdikta. Pagkatapos ng misa, dinala ni Aling Nena si Leo sa groto. Tahimik silang umupo. Pinayuhan siya ng matandang babae na hindi lang basta-basta lumapit sa tubig, kundi na lumapit ng may intensyon at may tiwala. Sa bawat patak ng tubig na ipinahid niya sa mukha at katawan ni Leo, nagpapasalamat siya. Nagpapasalamat siya sa buhay ni Leo, sa bawat sandali na kasama niya, at sa pagkakataong makarating sila sa banal na lugar. Hindi siya nagreklamo sa sakit ni Leo, sa halip, pinasalamatan niya ang Diyos sa bawat hininga nito. Ito ang susi ng pananampalataya na walang pagdududa at patuloy na pagpupunyagi, kasama ang pasasalamat, maging sa paghihintay. Sa bawat segundong dumadaan, hindi siya nagdududa, bagkus ay nagtitiwala ng lubos. Dinala ni Aling Nena si Leo sa mga paliguan ng Lourdes. Mahirap at masakit ang proseso para kay Leo, ngunit kinaya niya. Nang ilubog si Leo sa malamig na tubig, nagulat ang nurse at si Aling Nena. Sa loob ng ilang sandali, nagsimulang kumilos si Leo ng bahagya. May isang bahagyang ngiti sa kanyang labi. Hindi pa man sila nakabalik sa kanilang silid, napansin ni Aling Nena ang pagbabago. Ang kulay ng balat ni Leo ay unti-unting bumalik sa normal, ang pamamaga ng kanyang mga kasukasuan ay bumaba. Ang sakit na dati nagpapapilay sa kanya ay tila unti-unting nawawala. Kinabukasan, nagulantang ang mga doktor. Si Leo, na hindi na halos makakilos, ay nakaupo sa kanyang kama. Masakit pa rin, ngunit malaki ang pagbabago. Hindi naintindihan ng mga doktor kung paano nangyari ito.
Ang kanilang huling verdict ay wala ng pag-asa. Ngayon, si Leo ay nakakakilos na, kahit paunti-unti. Ang pagpapagaling ni Leo ay hindi nangyari sa isang iglap. Ito ay unti-unting naganap sa loob ng mga sumunod na linggo at buwan. Ngunit ang simula ng pagbabago ay nakita sa Lourdes. Ang mga doktor ay walang maibigay na medikal na paliwanag. Ang mga x-ray at tests ay nagpakita ng unti-unting pagbuti na taliwas sa kanilang inaasahan. Bumalik si Leo sa paaralan, at sa loob ng 2 taon, siya ay ganap na nakarecover. Naglaro pa nga siya ng basketball muli, isang bagay na akala ng lahat ay imposible. Ito ang milagro na napatunayan. Hindi ito isang instant magic trick, kundi isang proseso ng pagpapagaling na nagsimula sa isang taimtim na paglapit at isang pusong puno ng pananampalataya sa Lourdes. Ang kwento ni Aling Nena at Leo ay nagpapakita ng kapangyarihan ng mga prinsipyong ating tinalakay. Ito ay nagpapakita na ang Diyos ay kumikilos sa mga paraang hindi natin kayang unawain, ngunit ang ating pananampalataya, ang ating kalinawan ng layunin, ang ating kababaan ng loob, at ang ating patuloy na pasasalamat ang siyang magiging tulay sa kanyang mga biyaya. Ito ay hindi tungkol sa pagpunta sa Lourdes at paghihintay ng himala na bumagsak mula sa langit. Ito ay tungkol sa pagpunta sa Lourdes, o sa anumang banal na lugar na may isang pusong nakahanda, isang isip na bukas, at isang espiritu na sumusuko sa mas dakilang kalooban. Nais mo ring maranasan ang kapangyarihan na ito. Gusto mong maging susunod na patotoo. Ang paglalakbay na ito, mga minamahal, ay hindi madali. May mga pagsubok, may mga sandali ng pagdududa. Ngunit tandaan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa, bawat dalangin na iyong binibigkas, at bawat patak ng luha na iyong ipinapakita sa banal na lugar ay nagpapalakas sa iyong koneksyon sa Diyos. Ang Lourdes ay hindi lamang isang lugar kung saan nagaganap ang mga himala, ito ay isang paaralan ng pananampalataya, kung saan natututo tayo kung paano magtiwala ng buo, kung paano maghintay ng may pag-asa, at kung paano tumanggap ng may pasasalamat. Ang tubig doon ay hindi lamang tubig, ito ay isang simbolo ng paglilinis, ng pagpapanumbalik, at ng bagong simula. Ang mga kandila na sinisindihan ay hindi lamang apoy, ito ay simbolo ng ating mga dalangin na umaakyat sa langit. Ang bawat elemento sa Lourdes ay may kahulugan, at kapag naintindihan mo ang kahulugang ito, ang iyong paglalakbay ay magiging mas makabuluhan, mas makapangyarihan.
Hindi mo kailangan na maglakbay ng malayo upang masimulan ang paglalakbay na ito ng pananampalataya. Ang mga prinsipyo na ating tinalakay ay maaaring ilapat sa iyong pang-araw-araw na buhay, sa iyong sariling tahanan, sa iyong sariling simbahan. Ngunit mayroong isang kakaibang kapangyarihan sa mga lugar na pinagpala, mga lugar na pinili ng Diyos upang maging sentro ng kanyang presensya. Sa Lourdes, ang Birheng Maria ay nagpakita. Ito ay isang paalala na ang langit ay malapit, na ang mga anghel ay nakikinig, at na ang Diyos ay handang kumilos para sa kanyang mga anak. Kaya, sa bawat pagkakataon na humiling ka, sa bawat pagkakataon na manalangin ka, isipin mo ang mga prinsipyong ito. Isipin mo si Aling Dena at ang kanyang pagtitiyaga. Isipin mo si Leo at ang kanyang pagpapagaling. Ang lahat ng ito ay posible sa Diyos. Ngayon, naramdaman ko ang paggalaw ng Espiritu. Naramdaman ko ang pag-asa na bumubukal sa puso ng bawat isa sa inyo na nakikinig sa akin ngayon. Ito ang iyong sandali. Ito ang iyong panahon para kumilos, para manampalataya, at para maranasan ang katuparan ng iyong mga kahilingan. Sa pangalan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, idineklara ko na ang bawat kahilingan na iniharap mo ng may kalinawan, ng may kababaang loob, ng may pananampalataya, at ng may pasasalamat ay magkakaroon ng katuparan sa tamang panahon. Ang bawat pagsubok na iyong kinakaharap ay magiging isang patotoo ng kanyang kapangyarihan. Ang bawat pangarap na itinanim mo sa iyong puso ay bubuksan at mamumunga. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang Diyos ay kasama mo, handang gabayan ka, handang pagalingin ka, at handang bigyan ka ng kapayapaan na higit sa anumang pag-unawa. Handa ka na ba sa himalang iyon? Ang kapangyarihan ay nasa iyo, sa iyong pananampalataya. Ngayon, hayaan mong bigyan kita ng ilang hakbang upang tulungan kang simulan ang paglalakbay na ito, kung sa Lourdes man o sa iyong sariling tahanan. Una, kumuha ka ng isang notebook at isulat ang iyong mga kahilingan ng may malinaw na detalye. Huwag magmadali. Pag-isipan mo. Kung ito ay tungkol sa kalusugan, isulat kung anong sakit, anong bahagi ng katawan, at anong uri ng kalusugan ang nais mong matamo. Kung ito ay tungkol sa pinansyal, isulat ang eksaktong halaga o eksaktong uri ng oportunidad na kailangan mo. Ang kalinawan ay kapangyarihan.
Pagkatapos, isulat sa ilalim ng bawat kahilingan ang isang pananalita ng pagsuko sa kalooban ng Diyos. Halimbawa, Panginoon, ito ang aking kahilingan, ngunit ang iyong kalooban ang maganap, at nagtitiwala ako na ang iyong plano ay mas dakila kaysa sa akin. Ikalawa, maglaan ka ng oras araw-araw para sa pagninilay at pagdarasal para sa mga kahilingang ito. Hindi lang basta-basta bigkasin ang mga salita, namnamin mo ang bawat isa. Damhin mo ang koneksyon sa Diyos. Visualize mo na natupad na ang iyong kahilingan. Isipin mo ang kaligayahan, ang pasasalamat, at ang kapayapaan na mararamdaman mo. Ito ang key pananampalataya na walang pagdududa. Ang pagdarasal ay hindi lamang paghingi, ito ay pagtanggap sa Espiritu. At sa bawat sesyon ng pagdarasal, magbigay ka ng pasasalamat. Magpasalamat ka sa mga blessings na mayroon ka na, at magpasalamat ka rin sa kahilingan na natanggap mo na sa Espiritu, kahit na hindi pa ito nakikita sa pisikal na mundo. Ikatlo, gumawa ka ng isang key aksyon ng pananampalataya. Ito ay maaaring isang maliit na bagay o isang malaking desisyon. Para kay Aling Nena, ang aksyon ng pananampalataya ay ang paglalakbay sa Lourdes sa kabila ng lahat ng pagsubok. Para sa iyo, maaaring ito ay ang pagpapatawad sa isang taong nakasakit sa iyo, ang pagbibigay ng bahagi ng iyong kita sa isang nangangailangan, o ang paggawa ng isang bagay na nakakatakot sa iyo, ngunit alam mong tama. Ang aksyon ng pananampalataya ay nagpapakita sa Diyos na seryoso ka, na handa kang kumilos ayon sa iyong paniniwala, at na bukas ka sa kanyang mga himala. Ito ang pagpapakita na ang iyong pananampalataya ay hindi lamang salita, kundi gawa. Ikaapat, hanapin mo ang mga palatandaan. Ang Diyos ay patuloy na nakikipag-usap sa atin, ngunit madalas, hindi natin napapansin ang kanyang mga senyales. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng isang tao na nagsabi ng isang bagay na tama sa tamang oras, isang libro na nagbigay sa iyo ng bagong pag-unawa, o isang pangyayari na nagbukas ng isang pinto. Ang pagiging alisto sa mga palatandaang ito ay nagpapakita ng iyong pagiging bukas sa gabay ng Diyos. Magtiwala ka sa kanyang direksyon, kahit na hindi ito ang eksaktong daan na inaasahan mo. Tandaan mo na ang kanyang mga plano ay mas mataas kaysa sa ating mga plano. Ikalima, at ito ay napakahalaga, patuloy na manatili sa isang komunidad ng pananampalataya. Ang paglalakbay na ito ay hindi dapat gawin ng nag-iisa. Hanapin ang mga taong magpapatibay sa iyo, magdarasal para sa iyo, at magpapaalala sa iyo ng mga pangako ng Diyos.
Ang kapangyarihan ng sama-samang pananampalataya ay malaki. Sa Lourdes, ang espiritu ng komunidad ay napakalakas. Ang mga tao ay nagtutulungan, nagdarasal para sa isa't isa, at nagpapatibay sa pananampalataya ng bawat isa. Ito ay nagpapakita na tayo ay bahagi ng isang mas malaking katawan, at ang ating mga kahilingan ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para din sa kaluwalhatian ng Diyos at sa ikabubuti ng iba. Ngayon, bilang isang huling paalala, ang paglalakbay sa Lourdes o sa anumang banal na lugar ay isang pribilehiyo. Gamitin mo ito ng may paggalang at may pag-unawa. Huwag mo itong tingnan bilang isang huling pagsubok sa Diyos. Tingnan mo ito bilang isang pagkakataon upang lumalim ang iyong relasyon sa Kanya. Ang mga himala ay hindi mga premyo na ibinibigay sa mga karapat-dapat. Ang mga himala ay pagpapakita ng walang hanggang pag-ibig, awa at kapangyarihan ng Diyos. At ikaw, aking minamahal na kapatid, ay karapat-dapat sa pag-ibig na iyon. Ang kapangyarihan ay nasa pananampalataya, sa pag-ibig at sa tamang pag-unawa. Ngayon na naibahagi ko sa iyo ang gabay na ito, ang tanong ay, ano ang gagawin mo rito? Hahayaan mo lang ba itong lumipas? O yayakapin mo ito at gagamitin upang baguhin ang iyong buhay? Ang iyong tugon ang susi sa lahat. Napakasalamat ko sa iyong paglalaan ng oras upang makinig sa napakahalagang mensaheng ito. Naniniwala ako na ang bawat salita ay nakatanim sa iyong puso at magbubunga ng himala. Kaya naman, bilang isang aksyon ng pananampalataya at pagtitiwala, sumulat ka ngayon ng I natanggap ay S.E. Dengu, aking kahilingan, sa mga komento. Ito ay isang deklarasyon, hindi lamang para sa akin, kundi para sa iyo at sa universo. Pangalawa, pakilik ang videong ito bilang isang propetikong kilos ng iyong pagtanggap ng pagpapagaling, pagkabuo, at katuparan ng bawat mithiin na inilatag mo sa Diyos. Sa bawat like, mas marami pang tao ang makakakita nito at matutulungan din. Pangatlo, napakahalaga na ibahagi mo ito. Ibahagi mo ang videong ito sa 5 katao na kilala mong nangangailangan ng gabay na ito, mga taong naghahanap ng sagot sa kanilang mga dalangin, at mga taong nawawalan na ng pag-asa. Tulungan natin silang maunawaan kung paano humiling at makamit ang kanilang mga kahilingan, gaya ng pagkakaintindi mo ngayon. Ito ang iyong misyon. Huwag kalimutang tingnan ang iba pa naming mga video tungkol sa pagpapalalim ng iyong pananampalataya at pagtuklas ng iyong espiritual na kapangyarihan.
Marami pa tayong dapat matutunan at sama-sama nating lakarin ang landas na ito. At para sa mga nangangailangan ng karagdagang pagpapalakas, mayroon tayong mga nakatalagang panahon para sa espesyal na pananalangin at papuri. Manatiling konektado. Patuloy na maniwala, patuloy na magdasal, at patuloy na lumakad sa pananampalataya. Ang iyong himala ay darating. Maraming salamat at pagpalain ka nawa ng Diyos.